Davao del Norte, sino ang pinakamagaling na presidente ng Pilipinas?
Duterte! Duterte!
Mga Davao del Norte, sino ang lumaban sa droga dito sa Pilipinas?
Duterte! Duterte! Duterte!
At Davao del Norte, para malaban ni Tambaluslos, sino ang susunod na presidente ng Pilipinas?
Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte!
Sabi ng ilang mga taga Davao del Norte, matatakot daw ang mga taga Davao del Norte. Takot ba kayo?
Hindi! Hindi kami takot!
Sabi ng ilang
Hindi kami takot! Hindi kami takot! Hindi kami takot! Hindi kami takot!
mga kaibigan, hindi na po ako magtatagal dahil sa aking nakita ngayon, isa pa lang ang presidente na tunay na minahal ng sambayanang Pilipino. Sino siya? At ngayon po, karangalan kong ipakilala ang pinakamamahal ng presidente ng Republika ng Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte!
Ang saligang batas diin ang tibuok Pilipino hasta ang mga ok-ok mosunod yun diha aning dokumento nga gitawag nato the Constitution of the Republic of the Philippines. The President and the Vice President shall be elected by direct vote of the people for a term of six years only.
And shall begin at noon on the thirtieth day of June next following the day of the election. Kasunod yun, Hunyo. And shall end at noon on the same date, six years thereafter. Pagkahuman sa unom katuig. The President, usbon nako, the President shall not be eligible for any re-election. No persons who has succeeded him as Vice President and has served was such for such as more than four years shall be qualified for election to the same office. Duha ni. Presidente ug Vice Presidente, duhay gistoryahan diri. Ang presidente, six years. Ang Vice President, six years. Pero kung ang Vice Presidente, law-ay lang paminahon, wa man po kung magkuan na, mo bitaw kaduha-duha ko kay tungod, anak nako ang Vice Presidente. Dili ko gunta mo apil ane, apan napugos na lang ko kay murag wa nako kaangay sa nahitabo sa atong nasod. Pero og ang Vice Presidente mo'y muilis, kung mamatay, matigok, mat matilaok, whatever, o depende po na, basi ang Vice Presidente, el, og more than four years na, mura po'y iyang termino. Hasta siya di na pod makadagan. Maayo ning balaora. Gwapo gyud ni nga balaod. Kay para nako ang eight years medyo subidahon. Nakasuway na tayo. Six years tamang-tama lang. Karon, unsa may nahitabo karon, unsa may nagkaguliyang sa atong katilingban?
Kay tungod diingon ning konstitusyon, kani kani konstitusyon nga akong igunitan, diin napili si Presidente Marcos pagka iyang presidente, diri siya nadaog aning present constitution nga six years lang talaga siya. Hasta si Inday, ug mao tong succession nga akong gisbasa, muna karon, abi nimo, laway kaayo mangyod nga kaning usa ka tawo, usa ka administrasyon, paningkamot na pod og usab sa konstitusyon para usbon tangtangon tong unom ka tuig o guston dungagan. Kay diri, one term, six years only. Karon naghimo sila bag-ong konstitusyon, mao nang gitawag og cha-cha, constitutional change. O katong akong gibasa, usa ra na ka sentence, wa mo ni kabaga sa konstitusyon yawa o. Pero, di ba kag unsa lay ilang alisdan? Kanirang Section four. Kaning the President shall be elected by the direct vote of the people for the term of six years. Kwaon lang nila ng term of six years. Kana, kana na. Kabagaan ng putang. Oh. Dora ka. Dora ka. Oh. Dora ka words. Ila lang ang kwaon for a term of six years. But na and shall be eligible for another re-election hantod sa ilang kamatayan. Laway, muna nga ako nipugos ko. Pag-atubang ninyo, aron ingnon tamo nga dili maayo ang ilang plano. Pagsugod pa lang anang cha-cha-cha-cha, nigawas nako.
Giingnan nako, og gusto mo, kamong duha ni Inday, buhatan na lisde, pagkahuman, maghimo og bag-ong konstitusyon, pero dili na motukma ninyo sa sunod nga presidente o sa sunod nga vice presidente. Dili kamo ang manginabang ana. Pangit. Pero lain ng presidente, laing tao, okay na ang eleksyon. Pero kamong sunod, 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 nya patasan na pod ninyo, kay raba ang kamala sa Pilipino, laway na ko, di na ko gusto isuli. Amigo na ko ning buang eh, mm, presidente. Ah, panahon ra ni Marcos ni adto o panahon ra ni Marcos karon nga ilang gi gustong kalkalon ang konstitusyon. Mura ning duha ka Marcos galagyo sa nga pila ka tuig nga gusto gani katong usa di pod na gusto manaog. Mao na ning usa pod na ning kamot na pod karon nga di pod manaog. Motong niadto, naabtan gyud sa report sa military, gisakyan sa Pilipino, mao na tong EDSA. Ambot kani, pero ako siyang giingnan ko, Mister President, I hope that you would re-, be, you be able to recall what happened to your father. See to it, baka mosunod kag swerte para sa imong amahan o imo ning pugson. Oh. Te, di, di ay nagtaka, tata, babata na di. Te ba mo nagtiti? So, ayaw mo sugot, mura nang ako mensahe. Ayaw mo sugot, anak. Kay, ngano man, angayan bang si Marcos magpadugay? Angayan ba si Marcos o natagaan pa nato og termino? Unsa may rason, unsa may iyang abilidad? Bangag!
Ako, mayor pa ko, kay dool mo ko sa military, dool mo ko sa military. Uh, na yung mga military nga na-assign sa P D E A, gipakita gyud ko. Na gyud katong nigawas sa mga dokumento. Ako'y unang nakikita adto nga sibilyan. Gipakita na sa ako. Yung, yung nangutana ang mga military na ako, wa na ako sila ginako nga basta trabaho lang mo. Trabaho lang mo. Unsay maabtan sa inyong trabaho mo na na. Di po ko gusto mo sugo. Kaya di po ko moingon gusto mangunay og isig ka tawo nga naa sa serbisyo sa gobyerno. Mayor malang ko, senador ko to. Sa iyo, trabaho lang mo. Ito na presidente ko, mo gyapon gipakita ko nila. Nako, trabaho lang. Muna tong ilang giplanuhan, planuhan, pero na udyok. Kay ang katong plano sa P D E A, mag-raid unta ngadto sa unit, sa condo unit ni, ni Soriano, Maricel, dito man sila naga pulburon ang tao. May bawa man mo ng tao kay mag, sige mag, naangari opisyal nga usahay ka ng bagos buntag siguro. Dili mo ko ng ba kayo. Mo na. Kung dili, kung nakabantay mo, kung nakabantay mo nga rin, magsigig to ang sipon. Di ba sa na na na, na po sa panyo. Nagtagi, nagbugal-bugal tong usa ganina ka. Nga ang, wala ko, ba ko. Sa ganing pulisa ni oy. Eh, mamatang, bawa ni mong cocaine, eh, sige mo nag-agas. Sige nag, ay, sige, kamito na lang. For demonstration only. Dili ko bangag, ha? Okay, sana. Dili, umuto na nagkalit. Kanira bang sipon? Basig ako karong tiguang nako. Na ako'y sakit. Tawag nila ana og uh, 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 wa pa ni masakit ang ako, basi sa inyo pangutanon. Na ako'y food coma. Kitang mga tiguang na ba? Tiguang naman ko. Umanat og kaon, say magtuo lang ni inyong sipon, magsige mo atse. Siponon mo, magsige mo ana. Mo na food coma. Di human naman, dukaon ka. Kada humagkaon yun. Kadaghanan, uh, at least uh, about twenty percent of the total tiguang rin, ibaw na. Pero kanang mo to, nga tindog, lain ng kapangita, ana. Pananghid na sa imong asawa, tingnaday, watay, wa, nagmahalay magyutag kina tas-as panahon. Murag pag sugod sa kalibutan, atong gugma na ano magyud. Pero, pwede ba kung mo extra-extra sa gawas? Uh, mga na na, nga ano, wa ka ba yung puro, sukad ni ato. Unom na atong anak, yawa, sige ka lang yapo, Panginoon. Usa po na, naaman ang uwag. Kunot naman kayo ng imuha, eh. Na tinuod man. Eh, magbinuhay pa ito. Ano, buluhay pa man ta, tinuod man na. Pero muna, sumura na akong minsan, ako lang eh, sa gulag bugal-bugal, kay bus, mura man gyud na akong katuyong rin. Ayaw mo pagsugot, kay painato nila mo murag rubber band ba? Gusto nilang inaton. Maya ng rubber band kay mataas-taas pa. Utin mo yung mong hinat. Kutob ra gyud na diha.
Bitaw, kung bang mga Pilipino, pwede naman kong mag... Ay, hindi naman ko kandidato. Anong po'y mabuto na ako? Re- retired na gyud unta ko. Retired as in retired. Wa na ko mangilabot. But tungod ani man gud, uh, it becomes a public interest. Ang to the proportion of igo tatanan. Wala ako ko'y mga anak na ako'y papo, maapektuhan. Ingna lang nato si Marcos, Mister President, be happy and finish your term for six years. Makontento ka na dyan at binigyan ka ng panahon ng Panginoong Diyos na kapagsilbi sa ating bayan as President. Despite or in spite of the fact ng history ninyo, pagbaba ng tatay mo, hindi maganda. And yet, ang Pilipino, binigyan kayo ng pagka, pagkaiintindi. O, o, o gipasaylo. Mura na ako. Kontento ka na lang, happy ka na. Ayaw na ng ambisyon na ng maguba ka lang. Kitang amigo, magkontrata na paglakaw sa kampanya ani magkadugay, magkangilad ng akong baba. Kay ako ra ba mahilig ko mamalikas ba? Basig ba, ba igo sa tuyoon man ako dili, uh, maguba lang ang pagkaamigo nato. And, and, and you will just destroy the country. Kay naay mo, pag-ingon pa lang nimo constitutional change, automatic na naa yun ng divider. Katong ni angay nga mukampi nimo katong dili. So, likayin na lang na. Buhaw na lang ang atong bayan. Higugmaan na lang ang atong bayan. Higugmaan ang Pilipino. Kung ako na na nimo na nga kitang tanan usa ra ta ka nasod. Ayaw na pagsud ana. Mura na ako mensahe niya. Ayaw na ng long term. Duha ra na ka words ilang ili shall serve for six years. Kuwaon na ng six years only. For six years. Basta ka na lang, pwede nang Ambiguous na kuno, wala na limitasyon eh. So, dili gina maayo. So, hibaw ko nga pag-abot sa panahon, it could be a plebiscite or a referendum, whatever it may be. Hibaw ko, ang number one nga moboto nga dili gyud ang Tagum nga mao'y lugar sa maisog yun. Kamo mga Tagum, ah, balita mo sa inyong discerning pagpili ba? Di wa ko wa, wa ta mo bula ba? Kao mo, kamao mo mumili og tao, kamao mo mumili og opisyal ug unsay angay. Timan nila na akong sulti. Gituyo namo ni tag kinse sa kinse minutos para lang nga makadungog tanan, way makapoy o makauli tang tanan og sayo. So, ang sunod ani, muuli ta og tanan. Daghang salamat ug maayong gabii kaninyong tanan.